Jake Cuenca, naramdaman ang kakaibang Paulo Avelino simula nang makilala ng lubusan itong si Kim Chiu. Siyempre palagi niyang nakakasama ito. Alam kung ano ang pagbabago sa matalik na kaibigan. Alam natin kung gaano kasolid itong si Jake at Paulo. Yung mga happiness na nai-experience ngayon ng aktor, deserve na deserve. Ito nga ang ilang reactions o opinions ng mga supporters. Ayon pa sa isang komento, huwag na kasing tanungin kung sino, kung sila na ka. Kasi nga, matured yan. Action speaks louder than words na lang. Yung mga ibang fans kasi, naghihintay pa ng sagot. Ang dami ng patunay na may something sila. Pati itong si Jake Cuenca, na best friend ni Paulo, may inilabas na rin. Maniwala kayong lahat na hindi magkakaganyan si Papi kung hindi mahal si Kim Chiu. True na true yung mga mata nila. Nangungusap sa sobrang saya nila. Ayon pa sa isang komento, Sir M J, abang kami sa utang mo, if kailan mo nga naman, yun isi-share. Yung lihim niyo ni Papi Paulo Avelino, sobra talaga kilig namin. Sa KimPau. Basta, iba naman ang meron sa dalawang iyan. Irerespeto at happy kami. Kasi pareha silang happy together. Walang iwanan. Nagiging masaya na sila palagi. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Huwag lang kalimutan na suportahan sa panibagong projects nila.